Okay guys, so tuturuan ko kayo kung paano maging sniper sa CS:GO. So bibili tayo ng, nakalimutan ko tawag dyan <laughs> sa baril na yan, pero scout siguro yan. Basta yan yung pang-ibon, tinatawag nilang pang-ibon. So mura lang yan, yan yung pinakamurang sniper eh. Yan o, 1.7 lang yan. Ngayon ang gagawin natin, mag-aabang tayo dyan, ha? Abang tayo dyan, tapos titignan natin. Okay, so may usok. Ibig sabihin, dyan sila pupunta eh. Dyan lahat sila pupunta. Oops! Yun, no, headshot. Nakita ko kasi yung paa. So, ayun, magkakamp lang tayo. Alam nyo bakit? Kasi sa camping, importante yan sa sniper. Kapag magaling ka pag magaling ka mag-camp, hindi ka mamamatay. Sinadya ko yun. Sinadya ko yun, okay. So, ulitin natin, no? Bibili tayo ng helmet at saka Kevlar. Pero wala na tayong pang sniper. So, magpipistol tayo, ha? Yan yung pinakamagandang gawin. Huwag kang bibili ng baril kapag gusto mo mag-sniper. Mag-iipon tayo ng pera. Sabi nga ni... Di ko alam. Basta magtipid tayo ng pera, sabi ni nanay. Okay? So, ayan. Ang daming flashbang, no? Makikita natin may mga bumabaril. Ibig sabihin may mga kalaban. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Diba?
Sorry guys, I'm back.
Ayun, oh. Yun, oh. Oh. Oh, diba? Tinakpan ako ng usok. Lamok daw kasi ako eh, kaya ako pinapausukan. Kaya gagawin ko, aalis ako, ha? Babackdoorin ko sila para mapatay ko sila lahat habang nakatalikod, diba? Yun yung pinakamalupit. Oops, may bumaril. Sino yun? Wala. Okay, game. Yun eh, ganun dap. Oops, sino yun? Okay, so back tayo dyan, yun oh. Babackstab tayo eh. Ayun oh. Makikita na. Oy, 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 oy! Babackstab ka pa. Ako lang pwede bumackstab. Oops, oops. Naririnig ko yung stalker ko. Oy! Babackstab ka pa. Babackstab ka. Okay, so ilan na lang sila? Ilan na sila? Dalawa na lang. Kaya natin to, ha? Kaya natin to. Ako pinakamagaling sa grupo eh. Kukuha lang ako ng magandang baril. Kailangan ko ng magandang baril. Ito, ito, ito. Ah! Okay. Ngayon, nakapag-ipon na tayo. Makikita nyo may 4150 tayo, di ba? Mag-iipon lang ulit tayo niyan. Wala muna tayong bibilin, tapos magtatago tayo dito. Ganyan dapat mag-Counter-Strike. Lagi ka lang nagtatago. Kasi kung atake ka ng atake, lagi kang mamamatay. Hindi maganda yun pag lagi kang namamatay, okay? So ngayon, pag naramdaman mo na na may gumagalaw dun, sisilip tayo. Oops! Dami, di ba? Ilan ba yun? Ang dami, oh. Naririnig ko. Oy, oy, ayan oh, ayan oh, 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 oh. Alam mo nyo, sinadya ko yun, ha? Para mapatay nila yung mga kalaban. Oh, di ba? Napatay nila. Sinadya ko talaga yun. Yun yung okay lang, may isa pa. Yun yung sacrifice.
Okay. Okay, so ngayon may pera na tayo, 'di ba? Bibili natin yung pinakamahal na sniper para astig tayo. Ayan oh, pinakamahal na sniper yan. 5K yan, boy. Parang nagdala ng PS4 sa school, pero wala ka naman TV. Kaya gagawin mo na lang, ipagyayabang mo yung PS4 mo. Kaya pag may sniper dyan, ha? Ayun, binulag tayo. Takot kasi sa atin eh. Para si Duterte yan eh. Yung baril na yan, oh, yan oh. Ayaw tayo paputokin kasi nga takot. Tignan nga natin sila. Oy, oy, oy! O, diba? Di ako tinamaan. Sinadya ko yun. Sinadya ko yun. Yan. So, ngayon mag-o-op tayo, no? Mag-aabang tayo ng mga terorista, no? So, mag-aabang lang tayo. Tapos, ayun, may lumabas. Bam! Patay. Pero bot lang pala. Para pag-ibig. Kala mo siya, pero di pala. Nawawala na ako ng pag-asa sa kakampi ko eh. Tignan nyo naman, oh. Oh! Oh! Bro, sinong binabaril mo, bro? Yung lamok sa paligid niya, bro. Dapat sinabi mo para nagdala sana ako ng Baygon. Sprayan natin. Ay nako, sana manalo pa. Pero kaya yan. Sige, sige, bubuhatin ko tong team na to. Okay, mag-snipe tayo dito. Titignan natin. Meron ba? Meron ba? Meron ba? Wala. Oops, meron, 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 meron. Okay, dumugo. Ibig sabihin, nagregla sila. Oops, ang dami, dami, dami. Lahat yun, bawas na siguro. Ewan ko, di ko alam. Side move, side move. Talon, talon. Di lang ako matatamaan. Di lang ako matatamaan. Expert ako. Oo, oo, oo. Di ako natamaan, oh. Diba? Oo, oo. Di na ako mapapatay. Oo, oo. Ayan, oo, oo. Diba? Inagaw lang yung kill ko eh, oh. Puro assist. Oh, what? Pinatay ako ng bot? Ayan, okay. So, alam ko na yung style ng mga teroristang yan eh. Kaya magdadala ako ng flashbang. Kasi susugod yan eh. Sabay-sabay, ha? Sisilip yan, tapos susugod, mamamaril. Kaya, ayan. Yan nababagay sa inyo, oh, ayan oh. Nakita nyo yan, nakita nyo yan, nabulag, di ba? Tinakpan niya yung mata niya kasi di siya makakita. Oops, namatay. Okay. Quiet, quiet. Oh, sige, may 2 grenades ka. Wait. Oy. Boom! Di mo nakita. Nasa peripheral vision mo ako, di mo nakita. Oops, oops. Oh, boy! <laughs> Di ako nakita. Bulag. Huwag na kayo maglaro ng CS:GO. Mga bulag kayo. Di kayo marunong. Ako pinakamagaling sa grupong to, ha? O, ha? Ayun, sinadya ko yun, ha? Sinadya ko yun kasi sobrang galing ko eh. Sobrang galing ko, sinadya ko yun. Hi, sana makabawi na kami. Mag-o-op na ako. Ayan. Papakitaan ko kayo, ha? Papakitaan ko kayo kung paano maging magaling na opper. Ha? Mga opper Gangnam Style. Dahil lahat ng opper, tinitake yung opportunity. Ha? <laughs> Gets nyo ba? Ay, di. Corny. Sige na. So, dito tayo. Oops, may sniper na dyan. Sa kabila na lang. Sa gitna, sa gitna. Dito tayo sa gitna. Okay, samahan natin tong mokong napatalon-talon. Papakitaan ko kayo kung paano maging sniper, ha? Kasi ako pinakamagaling na sniper dito sa buong Pilipinas, eh. Ha? De, joke lang. Sa grupo lang na. Oh, kita nyo yon? Ha? Nagsasalita pa ako nun.
Oy! Paninja-ninja ka pa? Ha? Paninja-ninja ka? Ha? Pa-sidestep, sidestep. Kala mo di ka matatamaan. Matatamaan ka, ha? Oy! Oy! Natamaan ko, natamaan ko. May isa pa yan, may isa pa. Ha? Ay, galit siya, galit. Yun! Oh, ano? Ha? Sabi sa inyo eh, ako pinakamagaling. Ako pinakamagaling. Ano?
Ano? Putang ina mo, tara na!
Ay, kahit anong gawin ko, tambak pa rin kami. Pero buti team switch na. Kasi alam nyo ba, yung mga terrorist, yan lang madali sa Dust 2. Pag terrorist ka, kasi susugod ka. Kapag city ka kasi, def ka ng def. Di mo alam kung A, B, A, B. Pag ikaw yung terrorist, ikaw mamimili kung A, B. Kaya ngayon, kakambak kami, ha? Hindi kami susuko. Dahil alam namin, mananalo kami. Ha? Competitive to bro eh. Ika nga ni Jose Rizal, ha? Sabi nga niya, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Naniniwala ako dun. Kaya mananalo kami. Ha? Pero di na pala ako bata, kaya hindi na ako aasa. Oh, yan na naman siya. Ayan na naman siya. Bro! Kanino ka ba talaga galit? Sa kotse? Sa lupa? Sa pinto? Saan? Sabihin mo! Oh shit, nabulag. Uy! <laughs> May palaka. Oops, oops. Gilid, gilid. Uy, tumalo na naman. Palaka, palaka ba yun? <laughs> Tumatalon! Ano ba yan? Oh, oh, oh. Oh, patay natin yung palakang to. Patay. <laughs> Talon, sige. Oh, sino na? Tumatalon na naman. Palaka, palaka. Ay, grabe mga palaka. Oh! MVP! Mananalo na kami nito dahil nagiinit na ako. MVP. MVP. Mananalo kami. Ramdam na ramdam ko na ang pagkapanalo dahil akong pinakamagaling sa grupo na to. So, ayun. Maraming salamat sa nanood. Okay lang kahit talo kami. Okay lang. Okay lang talaga. Sinadya ko yun eh.
Yung ano ba yung serial number niya, may nagko-contains ba ng vowel o wala? May vowel ba?
Vowel. Ano yung vowel? <laughs>
Eh, lang, ginugoogle ko.
Yung <laughs> A, A, E, I, O, U, ganon.
<laughs> Oo, yun.
<laughs> Wala, wala.
Oh, so red.
<laughs>